Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, A I. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal.
Hi mga kaibigan! Welcome sa isa na namang episode ng Isip Positibo, Buhay Positibo. Ako si Ana, at ngayon pag-uusapan natin ang isang klasikong libro na maraming nabago ang pananaw sa buhay, The Power of Positive Thinking. Kasama natin ngayon si Marco, isang book enthusiast at life coach, para pag-usapan ang mga aral at inspirasyon na makukuha natin sa librong ito. Marco, kamusta ka?
Hi Ana, mabuti naman ako at excited ako na pag-usapan natin itong libro. Napakalaking tulong talaga nito sa maraming tao pagdating sa pagharap sa hamon ng buhay.
Marco, simulan natin sa basics. Ano ba talaga ang The Power of Positive Thinking? At sino ang may akda nito?
Ang libro ay isinulat ni Norman Vincent Peale noong nineteen fifty-two. Itinuturo nito kung paano makakatulong ang positibong pag-iisip sa pagharap sa mga problema at pagsubok sa buhay. Pinapakita ni Peale na sa pamamagitan ng tamang mindset at pananalig, maaari nating baguhin ang ating buhay at makamit ang ating mga pangarap. Simple pero malalim ang mensahe nito. Ang pagbabago ng ating pag-iisip ay magsisimula ng pagbabago sa ating buhay.
Oo nga, sobrang simple ng mensahe pero may lalim at praktikal na aplikasyon. Ano ang mga pangunahing prinsipyo na tinatalakay ng libro?
Maraming prinsipyo ang tinalakay ni Peale, pero ang ilan sa pinakamahalaga ay one. Positibong pag-iisip, ang pag-aalaga ng isang positibong pananaw sa kabila ng mga pagsubok. two. Pananampalataya at panalangin. Naniniwala si Peale na ang panalangin ay may kapangyarihang magbigay ng lakas at gabay. three. Visualization at affirmations. Ang pag-imagine ng tagumpay at paggamit ng mga positibong salita upang baguhin ang ating isipan. four. Pagpapatawad at pagtanggap. Mahalaga ring matutong magpatawad. Hindi lang para sa iba kundi pati sa sarili, para makaalis sa bigat ng nakaraan.
Maganda yang mga punto, parang nagpapaalala sa atin na hindi natin kailangang hayaang lamunin tayo ng mga negatibong karanasan. Sa iyong palagay, paano nakakatulong ang mga prinsipyo na to sa pang-araw-araw na buhay?
Napakalaking tulong, Ana. Una, ang positibong pag-iisip ay nakakapagpababa ng stress at anxiety. Kapag naniniwala tayo na kaya nating lampasan ang mga pagsubok, nagiging mas handa tayo na harapin ang mga ito.
Pangalawa, ang panalangin at pananalig ay nagbibigay ng sense of peace at comfort. Parang may kasama tayong espiritual sa ating laban. Ang visualization naman ay nagbibigay inspirasyon. Kapag nakikita natin sa ating isipan ang ating mga pangarap, mas nagiging totoo at achievable ito sa atin.
Marco, pwede mo bang i-share kung paano natin maisasabuhay ang positibong pag-iisip, lalo na kung nahaharap tayo sa mahihirap na sitwasyon?
Siyempre, Ana, narito ang ilang practical tips na pwede nating gawin. one. Simulan sa maliit. Hindi kailangang biglaan ang pagbabago. Maaaring magsimula tayo sa simpleng daily affirmations. Halimbawa, kaya ko to o may pag-asa ang bukas. two. Meditation at mindfulness. Maglaan ng ilang minuto araw-araw para mag-relax at mag-reflect. Ito ay nakakatulong para i-clear ang ating isip at mapawi ang mga negatibong damdamin. three. Pagsusulat ng gratitude journal. Maglista ng mga bagay na ipinagpapasalamat mo araw-araw. Kahit maliit na bagay, malaking epekto ito sa mindset mo. four. Pag-iwas sa negativity. Subukang iwasan ang mga negatibong balita o kausap na laging nadadala sa negatibong energy. five. Pagtanggap at pagpapatawad. Tulad ng sinabi ni Peale, mahalaga ang pagpapatawad. Hindi natin kailangan mabuhay sa bigat ng galit at sama ng loob. Ang pagpapatawad ay para na rin sa ating kapakanan.
Ang mga ito ay simple pero effective na mga hakbang. Napapansin mo ba ang pagbabago sa sarili mo nung sinimulan mo ang mga practices na ito?
Oo naman, Ana. Sa simula, parang maliit lang ang epekto pero habang tumatagal, napapansin mo na hindi ka na gaanong naaapektuhan ng mga negatibong bagay. Nagiging mas resilient ka at mas handang harapin ang mga hamon sa buhay. Pati na rin, mas masaya at content ka dahil alam mong may kakayahan ka na baguhin ang iyong pananaw.
Maganda yung mga sinabi mo, Marco. Pwede ka bang magbigay ng isang personal na halimbawa o kwento kung saan nakita mo ang epekto ng positibong pag-iisip?
Siyempre, Ana, may isa akong kaibigan na dati ay madalas mawalan ng pag-asa dahil sa sunod-sunod na kabiguan sa negosyo. Lagi siyang nadadala ng takot at duda sa sarili. Nang malaman niya ang tungkol sa mga prinsipyo sa The Power of Positive Thinking, nagsimula siyang magbago ng mindset. Unang hakbang niya ay ang pagsusulat ng gratitude journal at daily affirmations. Makalipas ang ilang buwan, nagkaroon siya ng maliit na negosyo at, sa kalaunan, lumago ito ng husto. Sabi niya, "Hindi ko akalain na makakabangon ako dahil sa simpleng pag-iisip na positibo."
Iyan ang tunay na kapangyarihan ng librong ito, ang magbigay inspirasyon at pag-asa sa bawat isa.
Nakaka-inspire talaga, Marco. Ang kwento ng kaibigan mo ay nagpapatunay na hindi hadlang ang kabiguan sa tagumpay. Nakakatulong ang positibong pananaw para makita natin ang mga oportunidad kahit sa mga mahihirap na sitwasyon. Marami sa mga nakikinig sa atin ay maaring may mga katanungan tungkol sa libro. Ilan sa mga madalas itanong ay kung paano ba natin masusukat ang pagiging positibo sa ating buhay. Ano ang sinasabi mo rito?
Magandang tanong yan, Ana. Sa libro, hindi tinutukoy ni Peale ang eksaktong formula para sa positibong pag-iisip, pero may mga paraan upang masukat ito. Halimbawa, kapag napansin mo na mas mabilis kang nakakabangon mula sa mga problema, o mas madali mong nakikita ang mga solusyon kaysa sa mga problema, yan ay tanda na unti-unti mong ni-adopt ang positibong mindset. Maaari mo ring suriin ang iyong damdamin kung napapalitan na ba ang negative self-talk ng mga positibong salita at kung napapansin mo ba ang pagbabago sa iyong reaksyon sa stress.
So parang continuous process ito, isang daily practice na dapat nating pagyamanin, tama ba?
Tama ka, Ana. Hindi ito nangyayari overnight. Tulad ng anumang habit, kailangan itong alagaan at paglaanan ng panahon. Pero kapag consistent ka, makikita mo ang malaking pagbabago sa iyong pag-iisip at sa paraan ng iyong pagharap sa buhay.
Ano naman ang mga practical na hakbang na pwede nating gawin araw-araw para mas maging positibo? Marami ang nag-iisip na masyadong cliché ang mga tips, pero siguro may mga paraan para gawing natural ito.
Oo, may mga simpleng routines na maaari nating subukan. Una, maglaan ng ilang minuto sa umaga para sa meditation o simpleng pagninilay. Isipin mo ang mga positibong bagay na gusto mong mangyari sa araw na iyon. Pangalawa, subukan mong gumawa ng positivity checklist. Isang listahan ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo o nagpapalakas ng loob. Pangatlo, maging mindful sa iyong mga salita. Kapag nakikipag-usap ka sa iba o kahit kausap mo ang sarili mo sa salamin, pilitin mong gamitin ang mga salita na nagbibigay inspirasyon at lakas.
Magandang ideya yan, Marco. Minsan kahit ang simpleng pagngiti o pagbati ng magandang araw sa sarili natin ay malaking tulong na. Paano naman kung sakaling may araw na parang napakadilim ng lahat? Ano ang payo mo?
Normal lang yan, Ana. Lahat tayo, may mga araw na parang wala ng pag-asa. Ang mahalaga ay hindi tayo sumusuko. Sa mga ganong pagkakataon, balikan mo ang mga affirmations at isipin mo ang mga tagumpay na naranasan mo. Pwedeng makipag-usap sa isang kaibigan o mentor na makakatulong sa'yo. At higit sa lahat, huwag mong ikumpara ang iyong sarili sa iba.
Iba-iba ang journey ng bawat isa, at ang focus ay sa personal growth mo.
Marco, masasabi mo bang malaking factor sa pag-unlad ng isang tao ang tamang mindset? Paano naapektuhan ng positibong pag-iisip ang personal na development?
Oo naman, Ana, malaki ang epekto ng tamang mindset. Kapag positibo ka, mas nagiging bukas ka sa mga bagong oportunidad at mas handa kang mag-adjust sa mga pagbabago. Nagiging proactive ka, hindi ka na naghihintay na lang ng mga pagkakataon, kundi aktibo kang hinahanap ito. At dahil dito, nagiging mas productive ka at mas nakikita mo ang mga posibilidad sa bawat sitwasyon. Ibig sabihin, hindi ka lamang basta nakikibagay, kundi ikaw ay lumalago at nag-i-improve araw-araw.
Tumpak, sa totoo lang, ang mindset ang pundasyon ng lahat. Kapag positibo ang pag-iisip, nagbubukas din ito ng pinto para sa mas maayos na relasyon, mas mahusay na trabaho, at higit sa lahat, mas masayang buhay. Bago natin tapusin ang episode natin today, Marco, anong mga huling salita o payo ang maibibigay mo sa mga nakikinig natin, lalo na sa mga gustong baguhin ang kanilang buhay sa pamamagitan ng positibong pag-iisip?
Ang pinakaimportanteng payo ko ay huwag mawalan ng pag-asa. Alam kong hindi madaling baguhin ang mindset lalo na kung sanay ka na sa negatibong pananaw. Pero, unti-unti at araw-araw, pwede mo itong baguhin. Simulan sa maliliit na hakbang, maging mapagpasalamat, magsimula ng positive self-talk, at huwag matakot humingi ng tulong kung kinakailangan. Tandaan, ang pagbabago ay nagsisimula sa sarili mo. Kapag naniniwala ka sa iyong kakayahan at sa positibong pagbabago, magiging mas madali para sa iyo na harapin ang anumang pagsubok.
Salamat, Marco, sa mga insightful na tips at personal na kwento. Napakaraming aral ang ating natutunan mula sa librong ito. Sana ay nakatulong ito sa mga nakikinig sa atin na magkaroon ng bagong perspektibo sa buhay at sa pagharap sa mga hamon. Mga kaibigan, maraming salamat sa pakikinig sa episode natin today. Sana ay may napulot kayong inspirasyon at practical tips na maaari niyong gamitin sa araw-araw. Kung interesado kayo sa The Power of Positive Thinking, subukan niyo itong basahin at simulan ang inyong journey patungo sa isang mas positibong buhay.
Tama, Ana, huwag kayong matakot magbago at mag-explore ng mga bagong pananaw. Ang bawat araw ay pagkakataon para magsimula muli at ang positibong pag-iisip ang susi para sa mas maliwanag na bukas.
Muli, salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, mga kaibigan, tandaan, isipin ang positibo at buhay ay magiging mas magaan. Ito si Ana at Marco, signing off.
Bye mga kaibigan, ingat kayo at patuloy na maging positibo.
Mga kaibigan, maraming salamat sa pakikinig sa episode natin ngayon kung saan tinalakay natin ang The Power of Positive Thinking. Sana'y napukaw at na-inspire kayo sa mga aral at practical na tips na ating na-share na tunay ngang makakatulong sa ating araw-araw na buhay. Ang bawat positibong pag-iisip ay may kakayahang magdala ng pagbabago at pag-asa sa ating mga puso. Kaya huwag nating kalimutan na palaging hanapin ang liwanag sa kabila ng dilim. Kung nagustuhan ninyo ang ating kwentuhan, sana'y suportahan ninyo kami sa pamamagitan ng pag-like, pag-share, at pag-subscribe sa channel na ito. Malaking tulong ito para maipagpatuloy namin ang paggawa ng mga ganitong makabuluhang episodes. Muli, maraming salamat at hanggang sa muli, mga kaibigan. Patuloy nating yakapin ang positibong pananaw sa bawat araw.